Bakit?
Kung makareklamo kayo eh.
Siyempre.
Kayo nga, kung makapidyoke kayo, di kami nagre-reklamo.
Eh, siyempre, nasa oras naman kami.
O talaga? Para-pareho lang tayo sa ano.
Nasa oras ba kayo? One to sawa kayo, hindi kayo sa oras.
Wag niyo lang kami lagi kami sinisilip. Hindi lang kami ang nagbibidyoke.
Paano kaya maibabalik sa tono ang relasyon ng mga magkakapitbahay?
Pero kung titignan mo, may mga batas din dito, kamukha ng alarm scandals or unjust vexation na pwedeng pumasok. Pero merong mga local government units o mga lungsod o ano na munisipyo na merong ordinansya tungkol dito. At bago ko umalis ng DILG, nag-iwan ako sa legal, hindi ko lang inabot, na I'm encouraging lahat ng local government units na magpasa ng ordinansya. Nagpaiwan ako ng memorandum circular encouraging all local government units na maggawa muna ng susing pag-aaral about noise pollution. Tignan kung anong oras ang akma tungkol dito. Yun po ang sa akin.
Music is always the language of the soul. So, sana intindihan niyo, malaking factor yun.
Nako, eh, magulo ang mundo natin. Respeto lang sa isa't isa. And this will be a better world to live in.
Tama yung sinabi ni Mayor Secretary na miski nawala yung House Bill or ordinance na yan, meron tayong mga batas.